Isa ang South Korea sa mga tiger country ng Asia. Kaya naman maraming mga Filipino overseas workers ang nangangarap na magtrabaho dito. Ang South Korea ay tumatanggap ng mga overseas Filipino workers sa ilalim ng EPS o Employment Permit System. Ito ay isang public hiring scheme sa pagitan ng South Korea at Pilipinas, kung saan ay maaari kang magtrabaho sa kanilang bansa sa loob ng 3 taon, enjoying the same amount of wages na tinatanggap ng mga Korean nationality. Ang POEA ay nag-i-screen ng mga Filipino na gustong magtrabaho sa South Korea sa ilalim ng EPS. Binan kasi ng EPS ang private agencies sa South Korea from hiring workers. Wala ka ring babayarang placement fee. Subalit ay iso-shoulder mo ang lahat ng gastos kasama na ang airfare papuntang South Korea. At kailangan mo ding makapasa sa Korean Language Test o KLT. Ang kwento po na aking ibabahagi ay ang masakit na sinapit ng isa nating kababayan na si Michael Angelo Claveria sa South Korea. Bakit nga kaya inuwi na laman ng isang kahon si Michael Angelo sa ating bansa? Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. April 3 ng taong 2018, habang nagsasagawa ng paglilinis ng factory water septic tank ang ilang mga Korean nationals sa isang establishment sa Hwaseong, Gyeonggi Province, ay ganun na lamang ang kanilang pagkabigla nang makita nila ang mga skeletal remains ng isang tao. Agad namang silang tumawag sa mga authorities na mabilis namang sinecure ang nasabing area. At doon na nagsimula ang investigation kung sino ba ang kawawang biktima. Nagsimula ang investigation department ng South Korea sa mga records ng mga missing person report sa kanilang area. At doon na nga umagaw ng kanilang atensyon ang larawan ng isang Filipino worker na nireport na nawawala noong January ng taong 2016. Dahil sa ang suot na jacket nito ay parehong-pareho sa jacket na natagpuan sa septic tank kasama ng mga kalansay ng tao.
Agad naman silang nakipag-coordinate sa ating Philippine Embassy sa South Korea at pinadala ang nasabing larawan ng jacket ng biktima sa pamilya nito sa Iloilo. At kinumpirma ng ina nito na ito ay pagmamay-ari ng kanyang anak na matagal nang nawawala. At para kumpirmahin ang kanilang hinala, ay agad na tinungo ng representative ng Korean Consulate ng ang Iloilo kasama ang mga representative galing sa Department of Foreign Affairs para kumuha ng DNA sample sa ina ng sinasabing biktima noong April 20, 2018. At makalipas lamang ang ilang linggo, ay nakatanggap ng isang text message ang pamilya Claveria mula sa konsulada ng South Korea. Ayon dito, ay 99.9% na nagmatch ang DNA ni Nanay Angelita sa DNA ng skeletal remains na natagpuan sa septic tank. Agad namang inasikaso nila Nanay Angelita ang mga papers na kakailanganin para sa repatriation ng remains ng anak na matagal na nilang hindi nakikita. Si Michelangelo Camen Claveria ay tubong Cabatuan, Iloilo. Nagtapos ito ng Marine Transportation sa John B. Lacson Foundation Maritime University, Arevalo Campus noong 2010. Ngunit sa halip na maglayag sa karagatan, ay mas pinili nitong magtrabaho sa South Korea noong July 2014 bilang isang metal cutter. Ang mga unang buwan at taon ni Michelangelo sa South Korea ay talaga namang naging masaya at masasabi mong nag-i-enjoy ito sa bansang tinungo. Makikita mo kasi sa kanyang mga social media posts ang paglilibot nito sa South Korea kasama ang mga kaibigan. Noong September ng taong 2015 ay nagbakasyon si Michelangelo sa Iloilo. Tumagal din ito doon ng isang buwan bago ito muling bumalik ng South Korea. Ayon sa mother ni Michelangelo, ay wala namang nababanggit na problema ang anak nang magbakasyon nito. Maliban sa sinabi nito na balak niyang lumipat ng trabaho at para nga matapos na ang pagre-renovate ng kanilang bahay sa Iloilo. December 25, 2015, during the Christmas Eve, ay huling nakausap ni Nanay Angelita ang anak na si Michelangelo. At tulad ng dati, ay wala naman umanong kakaiba na nabanggit sa kanila ang anak. Kaya naman panatag sila na okay ito sa South Korea. Ngunit matapos ang nasabing tawag, ay bigla na lamang itong hindi nagparamdam sa kanila at hindi na rin nila ito makontak.
Ayon sa mga kapatid ni Michelangelo, dahil nga sa nagtataka na ang pamilya sa biglang hindi pagpaparamdam nito, lalo na nga sa kanilang ina, ay nagtanong-tanong sila sa mga kaibigan nito sa South Korea na lagi nitong kasama kapag day off at holidays. Maging sa mga katrabaho nito, ngunit pati sila ay hindi alam kung nasaan si Michelangelo at ang tangi nilang natatanggap na sagot ay baka nag-TNT ito o kaya ay nag-artista dahil uso daw iyon sa nasabing bansa. Ngunit imposible na kahit minsan ay hindi ito magparamdam sa kanila kahit pa nga ito ay nag-TNT. Kaya naman official nila itong nireport na nawawala noong January ng taong 2016. Hanggang sa matanggap na lamang nila ang masakit na balita. Agad namang nagsagawa ng investigation ang South Korean authorities tungkol sa nasabing kaso ng pagkawala ni Michelangelo Claveria at bakit ito napunta sa nasabing septic tank. At sa kanilang sinagawang investigation ay may apat na mga Filipino OFW ang inimbestigahan na mga pawang kaibigan ng biktima. Hanggang sa matrace nila ang isang lalaking nagngangalang Yugoslav Magtoto. Isa din itong overseas Filipino worker at katrabaho ni Michelangelo sa South Korea. Napag-alaman ng mga authorities na ito ang huling kasama ni Michelangelo bago ito mawala. At nalaman din nila na nag-withdraw ito gamit ang debit card ni Michelangelo ng 47,600 in Korean won bago ito umuwi ng Pilipinas noong 2016. Agad namang nag-issue ang South Korean police ng Interpol Red Notice against Yugoslav Magtoto na napag-alaman nilang nasa Pampanga. Nagpasa ang South Korean authorities ng request sa ating government presenting all the evidence at DNA result para makakuha ng provisional warrant of arrest. Upon review ng nasabing case, ay agad na nag-issue ng arrest warrant ang Manila Regional Trial Court against Magtoto. At ito ay hinuli ng mga officials ng International Operations Division ng National Bureau of Investigation sa Candaba, Pampanga. Ang nasabing pag-aresto sa suspect ay nalaman ng pamilya Claveria mula sa opisina ng former Special Assistant to the President na si Christopher Lawrence Bong Go. At lubos naman silang nagpapasalamat dahil sa wakas ay mabibigyan na ng hustisya ang pagkamatay ni Michelangelo.
Ayon kay Attorney Aurelin Pascual, ang NBI Deputy Spokesperson, ay nang mamatay si Michael Angelo ay ginamit pa ng suspect ang debit card nito. At ayon din sa kanilang ginawang investigation, ay matinding paghihirap ang dinanas ng biktima sa kamay ng suspect bago ito mamatay dahil sa durog ang kabilang bahagi ng skeletal nito. At ayon din sa kanilang ginawang preliminary investigation, ay tinanggihan ng biktima ang affection o romantic advances ni Magtoto at nagplano pa nga ito na lumipat ng trabaho para iwasan ng suspect na ikinagalit ni Magtoto kaya niya ito pinatay. Nanatili namang tahimik ang suspect at tumangging magsalita dahil sa wala pa umano siyang abogado. Si Magtoto ay pansamantalang nasa custody ng mga NBI at naghihintay sila ng request mula sa South Korean government para i-extradite ito o i-turn over sa South Korea. Dahil sa doon nangyari ang krimen ay dapat lamang na doon ito litisin. At sa kasalukuyan ay nahaharap pa rin ito sa kaso ng pagpatay. May 27, 2018, nang ganap na alas 9 ng umaga, ay sinalubong ng pamilya ni Michael Angelo ang kanyang remains sa Iloilo International Airport. At dahil nga sa nangyari, ay nakaagaw ito ng pansin sa media. Kaya naman madaming mga media ang sumama sa pamilya sa pagsundo ng remains nito sa airport. Dinaan muna nila sa isang funeral parlor bago ito inuwi sa kanilang tahanan. June 1, 2018 ay hinatid na ng pamilya at ng mga nagmamahal kay Angelo ang kanyang remains sa kanyang huling hantungan sa Cabatuan Catholic Cemetery. Samantala, ay personal naman na nagpaabot ng pakikiramay si Senator Bong Go sa pamilya na nag-abot ng financial na tulong. Nakatanggap din ang pamilya ng 220,000 na assistance mula sa OWWA. Wala na atang sasakit pa sa pagkawala ng isang mahal natin sa buhay, lalo na sa paraang hindi natin inaasahan. Sana po ay nagustuhan nyo ang malungkot na kwento ng isa na naman nating kababayan na wala namang ibang ninais kundi ang ikabubuti at ikagaganda ng buhay ng kanyang mga minamahal. Again, kung mayroon po kayong mga katanungan at nais na malaman, ay ilagay lamang po sa ating comment section. Thank you so much po and see you in my next video.